Balik adventure naman. At ito may solid agad. May kasamang talagbago. Ayun, sapul. Nakaalis yung talagbago. Buti at hindi lumayo. Ayan, sapul din. Balikan ko yung napagpanaan ko. Baka may kasamahan pa itong solid. Meron pa nga nasa ilalim. Hintayin ko lumabas. At andito, lumabas na. Ayan, sapul. Ganda ng buhay na mano. Tatlong isda agad. Bagong spot ito. Ito, talagbago. Ops, manok. Ay, hamal na manok at naandyan na naman. Bagong spot ito sa parteng malayo. Medyo humina na yung habagat kaya nakalayo na kami. At ito may talagbago pa. Dalawa. Ito muna. Ayan, sapul. Lumabas na yung isa. Ops, manok pa. Ay, talagang. Ayan, sapul din. Simula na naman ang pasaway ng mga manok. Ayos ang bagong spot na ito. May isda. At andito, may isda pa. Malaking kanuping. Dito ko puntahan sa kabila. Baka kita dito. Andito. Kaya lang umalis. Bumalik dito sa dati. Mailap ang kanuping na ito. Nawala na. Saan na kaya pumunta? Dito, baka andito lang dito. Nawala. Andito, bumalik sa dati. Kaya lang, kita lang ang buntot. Puntahan ko dito sa kabila uli. Ito, kita na. Tumago uli. Umigkas pa yung pana ako, nagulat pa. Nawala na. Andito. Mailap talaga. Pinapahirapan ako. Ando na. Umalis na. Aray, sayang. Huminto ka. Ah, maganda. Sumuot. Nawala. Andun sa pinakailalim. Ayun, sapul. Hamal ka, pinahirapan mo ako.
Sasabawan kita bukas, makabawi man lamang. Kung tawagin ito dito sa lugar namin, kanuping or manuping. Masarap itong sabawan, lalo na at sariwa. Bitsin at asin lang, talap na ito. Sana may kasama pa. Ito may solid. Natarago ang isda dito sa bagong spot na ito. Takot sa tao. Dito, ayan, sa pool. Maganda at maisda. Sana tuloy-tuloy lang. Ops, balatan. Mabig na ito. 300. Oy, meron pang kupa pa. Dandahanin ko lang. Huli ka. Ma 200 gram lang ito. At ito, may isda pa. Hala, sunod-sunod. Ayan, sa pool. Yung isang uri ito ng lapu-lapu. At ito, meron pa. Solid. Ayun, sa pool. Sunod-sunod ang pamana. Meron pa. Mailap. Ay, hamal na solid ito. Hindi na malaman kung saan pupunta. Ay, grabing ilap. Ando na. Bahala ka sa buhay mo. At ito, may solid pa. Ayun, sa pool. Gandang tiyagaan pag ganitong sunod-sunod ang isda. At ito, talagbago. Ayan, sa pool. Sige, pakita lang kayo ng pakita. Tsatsaga-tsagaan ko kayo. At ito, may sibungin. Hindi gumagalaw. Sigurado na ito. Yari ka. Ayun, gitik. Ganito ang magagandang tama, hindi nakakapalag. Ito ang isdang masarap na luto, sweet and sour. At ito, may sibungin pa. Yari ka uli. Ayun, gitik. Thank you Lord, at naka surti ng bahurang maisda pa. At ito, may talagbago. Ayun, gitik. Sige, labas lang kayo ng labas. At ito, tikwi. Ayan, sa pool.
Ops, manok pa. Ay, hamal na manok at nagsingit na naman. Ito, alatan. Ayan, sapol. Ops, manok uli. Ay, talagang kala ko baga kung... Ay, hamal na mga pasaway na ito. Ito, solid. Yun lang, nakapunit. Ayan, ay, nakapunit din. Ayun, nakasentro din. Hamal na manok ito, sinusunod-sunodan na naman ako. Kanina hindi pa ako nasimula, hindi nagpaparasisigaw. Ito, talagbago. Ayun, gitik. Wala, hindi na naman ako makadiskarte nito. Meron pa, talagbago. Talagbago na tuloy ang tingin ko dun sa solid. Ay, hamal na. Andun pa. Nakaalis na lang yung talagbago. Ito ang tunay na talagbago. Buta't hindi lagi solid ang tingin ko. Andun pa. Ay, ano naman kayo? Marami ngang isda, marami rin naman manok. Ito, may samaral. Nasa ilalim ng corals. At ito, may isa pa. Ito muna. Ayan, sapol. Kasauli. At itong isa pa. Ganda ng pusto. Yari ka. Ayun, gitik. Ay, hamal. Pati aso mayroon na din. Huy, ano nung buhay ito? Hala ka. May manok na, may aso pa. Ito, balatan. Alanganin pa sa medium. Pwede na ito. Mag-50 baga, di dagdag na rin pandurudugtong. Swerte pala ang manok at aso. Sige, tahol at tulaok pa kayo para lumabas ang mga isda. Ito, talagbago at surahan. Ito muna. Ayun, gitik. Kasauli. Ayun, gitik din. Nasaan na kayo, mga manok? Tilaok lang ng tilaok para labas na ng labas ang mga isda. Ops! Manok! Ay, manok! Sibungin! Ay, hamal na manok na. Lito na ako. Tumago na. Yari ka. Ayun! Sapol! Nakatanggal. Gitik pala yun. Oh, sige. Tulaok ka pa.
Nakatalbo akala ako. Hindi tinalaban. Nagitik pala. Salamat sa bagong spot na ito at maraming isda. Silipin ko ito, baka may talagbago. Hoy, surahan pala yun. Ayun, gitik. Tag-isa na ang inakay ko nang iihawin bukas. Ito, may danggit pa. Kasauli. Ayun, gitik din. Tumabi siguro ang mga isda dito, gawa ng lakas ng habagat. Mabuti na lang at medyo humina ang habagat kaya nakalayo kami. At ito, nakatagpo kami ng bagong spot. Ito, surahan pa. Ayun, gitik din. Tag-iisa na ang inakay at ina ng inakay ko. Sana makakuha pang isa para kay kumare naman. Hamal na kumare at di ko talaga malimutan. Ito, si Bungin. Hindi gumagalaw, siguraduhin ko uli. Ayan, sapol. Nakatanggal pa. Ando na. Aray! Ayaw nang huminto. Sipatin ko maigi. Oh, umalis na. Ando na sa pinakamalayo. Yan, may pag-asa. Sumuot. <laughs> Haha, yari ka. Sapul kang bato ka. Ay, hamal na yan, dinaplisan lang. Bato ang nasintro. Buti na lang at huminto uli. Ayun, sapul. Pinahirapan mo ako. May manitis. Nakasilong sa corals. Maganda at hindi gumagalaw. Sana magitik. Ayun! Daplis! Nasamaan ng tama. Bungaw na. Damputin ko na lang. Malakas pa pala. Sumuot na. Kasauli. Papanain ko na ito at malakas pa. Ayun! Gitik! Manitis ang isdang may balbas. Oy, may tumatakbong talagbago. Langoy pala. Hamal, wala nga pala itong paa. Ayan, sapol. May isa pa. Kasa muna. Ayan, sapol din. Maakyat na ako sa bangka at napalya na naman ang kamay ko. Gawa na naman ito ng bao.
Ito guys, nakachimpo tayo ng spot na maisda. Sigurado na naman ang pandurudugtong nito.
Nagtabihan ang mga isda dito sa bagong spot.
May plastic ka dyan, pre, lagay itik. Plastic mo na lang.
Diyan.
Puno ang silo namin.
Ito, plastic, kay parang butsoy.
Doon pa yung isa. Isang silo.
Ano yung itik? Eh, diyan na sa plastic. Makuha lang bukas ng plastic na bago.
Maganda at halos pili ang isda. Mga magandang klase. Yeah.
Ito na.
Tanggalin mo lang yung tari na ngayon.
Kakadisgrasya.
<laughs> Hubad-hubad lang yan. Hanggang dito na lang muna ang una naming dive.
Hanggang sa bulsa nga may laman.
At isang dive pa kami. Madagdagan pa lamang ng kahit ilang piraso.